Noong nakaraang episode nga pala natin, si Mahal na Reyna, pati ang Bunsong Prinsesa, pati na rin ako ay bumaba sa ilalim ng Golden Gate Bridge. Pero sa pagbaba namin ay madali lang ang aming nararamdaman at bukod doon kami ay nalilibang sa bawat paglingon-lingon namin dahil sa ganda ng mga tanawin na aming nakikita pababa sa kung saan man namin gustong bumaba. Kung nakikita nyo naman, ito walang humpay, nako, parang walang katapusan ang aming nilalakbay pababa sa ilalim ng burol mula sa itaas. Pero habang papalapit na kami sa San Francisco Bay, nako, ito'y naglakad pa kami. Pero malapit na kami niyan, kaya lang hindi na nakasama si Mahal na Reyna dahil baka madulas sa madulas na bato. Kaya dalawa na lang kami ni Bunsong Prinsesa ang tumuloy. Kaya doon ay napasigaw ako ng
San Francisco, California, USA, America, America!
Yan! Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano kung nasa man kayong araw na to. Ito na yung mabigat. Galing tayo dyan. Ngayon, ang mabigat, yung paakyat. Sa akin, walang problema. <laughs> Doon sa dalawa natin kasama. Tingnan natin na yung muso natin, sanay naman sa akyatan yan eh. Si Mahal na Reyna lang naman inaalala ko. Tingnan natin. <laughs> Yan. Hanggang doon tayo mga kainags. Oh. Akyat tayo ng burol. Tinatawag natin hiking. Yan. Pero okay lang yan kasi nakikita naman natin yung nature. Di ba? Habang umakyat. Although, pagod man tayo, pero sulit naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang sumisikip na yung dibdib ko ah. <laughs> Ako nag-alala kay Mahal na Reyna pero yung sarili ko eh, no? Ang bihira. Hindi, hininga lang ako sa kabunganga. <laughs> Kanina pa ako bunganga ng bunganga eh. Yeah. <laughs> Yun. Paakyat tayo. Una-una yung bunsong prinsesa natin, syempre. Si Mahal na Reyna. Sabi ni Mahal na Reyna, dito raw ako sa hulihan. Para kung sakaling malaglag siya, masasambot ko siya. <laughs> Sabi ko, eh paano naman? Paano naman pag ako nalaglag, sabi ko sa kanya. Ay, sabi niya, hindi ko alam, basta kami, nasa likuran ka namin. Pag-akyat namin dun sa taas, saka na lang namin hanapin. <laughs> Ang bihira. Ay, naka. So ngayon, dito tayo nanggaling. Nung bumaba tayo dito, ngayon, ang akyat naman natin ay dito. Pag ganun, para ibang ano naman, ibang views. Diba? Mga kainags, ano? Ayan, oh, huling vlog natin, diyan tayo pumunta, oh. Doon. Doon tayo, paakyat naman tayo ngayon. <sighs> Mamaya na ako magsalita. <sighs> Baka sumikip ang dibdib ko kasi umaakyat ako tapos nagsasalita. Maubusan ako ng oxygen. <laughs> Hindi ako makarating sa taas. <laughs> Bihira.
Malapit na mga kainags, ano? Malapit na tayo makaakyat doon sa tuktok. Pero medyo pataas na yun doon banda. Pababa, tapos pababa, pataas, parang spaghetti. Yan, di ba? From doon, papunta doon. Ayun yung Golden Gate Bridge. Tapos papunta tayo rito. Di ba? Sulit na sulit. Panalong panalo. Tingnan natin tong lalakaran muna natin. Baka bumalintong tayo rito. Yan. Oh, may daanan din dito. Ah, bawal daw pumunta rito. Delikado. Di ba? Bawal dito. Pero doon yata pwede. Daanan. Tara dito tayo. Yan. Ah. Ay, may daanan doon. Ay, di ko alam eh, no? Yan, may daanan doon. Yan. Kala ko dito. Yung pala doon. Ah, dito. Dito pwede kang dumaan dito. Baba, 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 ganun. Yan, doon tayo. Patirik. Tayo. Yan. Ha. Hop. Hop. Yun. Ganda talaga, oh. Yan. Ha? Oh, ano yung mo ka, ma? Yan. Thank you, thank you. Yun. Medyo packet na to.
Sabi ko na nagka-tsunami.
Doon tayo galing eh, no? Yan. Ah, ano? Ah, hindi ko lang alam pagka nagkaroon ng tsunami, abutin ba to? Mukhang siguro, no? Pero mataas na rin to eh. Ah, baka, sa bagay. Pag sobrang ano ng tsunami, no? Hindi natin masabi, mga kainags, kung aabutin ba tong ano to pag nag-tsunami o hindi. Pag ang nature ang naningil. Pag ang kalikasan ang naningil sa pang-aabuso ng mga tao sa kalikasan.
Yun lang.
Yan. Ha?
Tulak mo yung pit ko.
Papadaan natin siya. Papadaan mo na, may dadaan sa likod. Yeah. Yan. Ito magandang exercise. Kasi mo, ano?
Hawakan mo ko. Tulak mo yung pit ko.
Ano?
<laughs>
<laughs> Yeah. Oh, kaya mo yan. Kaya pala ako pinapunta mo sa likod ah. Pag hiningal ka, tutulak kita. Ah, pahinga. O sige, baka pulikatin ka may. Pahinga ka muna ito, baka pulikatin ka. Sa gilid, sa gilid. Dito, dito, dito. Dito tayo. Dito sa gilid. Tayo. Hop.
Yan. Ah, may daanan dito, no? May daanan dito. Wow. Ah, tingnan nga natin. Habang nagpapahinga si ano, si mahal na reyna. Ah, may daanan dito, no? May daanan pag ganun pababa. Ayoko na doon, ayoko na bumaba doon. Baka doon tayo pulutin. Ano, let's go? Oh, tara, tara. Let's go, let's go. Ah. Yan. Ah. Sigurado. Gutom ang aabutin natin ito. Gutom uhaw. Ah. Ah. <laughs> Let's go, let's go. Ganda sa pato, ganda sa exercise nito mga kainags. Sa tuhod natin, maganda. Ayan, oh. Kita nyo? Ano?
Pag tinuloy ko,
Ano nangyari? Ay, ano? Pahinga ka muna. Pulikatin ka niyan.
kaya nga, doon tayo galing.
Tsaka baka sumano yung dibdib mo. Pahinga, pahinga. Huwag natin pilitin. Baka hindi ka biglang makahinga.
Doon tayo galing.
Don't
Tara, tara, tara. Ay, Lord,
pilit-pilit it.
Pilipit, pilipit.
<laughs> Pag mong pilitin, pag di kaya, pahinga muna. Take a deep breath. Relax.
Kaya nga.
Kasi paakyat na eh. Mahirap talaga yan. <sighs> So tara, nakapagpahinga na si mahal na reyna. Ako din eh. Nakapagpahinga na rin. <sighs> Yun pa. Siguro tapos na yan. No? Pag akyat natin yan, tapos na. Pahinga ka ma.
Sila doon nagdaan eh.
Hayaan mo sila. Paakyat din yun eh. Kahit doon sila dumaan, paakyat pa rin yun eh. Kung saan tayo nanggaling pababa, ano mga kainags. Yung iba doon dumaan pabalik.
Hingal na hingal ako.
Siguro dito sila galing.
Dito sila.
Doon naman yung exit nila. Kung saan yung naging entrance natin. <sighs> Ayan, taas oh. Ano? Hinto ka muna. Baka mas lalo kaming mahirapan pagka pinilit mo. Mas mabigat ka pagka binuhat ka namin. Ano?
Wala na.
Pahinga, pahinga. O, ayan.
Yung pa ako namimitig eh.
O, konti na lang.
Konti.
Ha? O, last stop na raw yun.
Sige na, hahawak ako sa'yo.
Last stop niyo doon.
Hahawak ako sa damit mo.
O, sige. Ilang ano lang to, ilang hakbang na lang to. Ha, langit na. Ha. Ano, okay next ha. Ilang hakbang na lang, langit na. Ha.
Ay, ang dami pa.
Ha, wala na yan. Konti na lang yan, oh.
Teka, namimitig.
O, dito, pahinga ka rito. O, pahinga ka muna rito.
Namimitig talaga, hindi ko kaya.
O, pahinga ka rito. O. Ayan, pahinga ka dyan. Ano? Sayaw ka muna, ganun ka sayaw, oh. Ayan, oh. Go.
Ano ba yan, di ba?
Ano? Ayan. Ah, nagpupulot ng basura. Nature lover yan. Yung iba kasi dito, nag-hiking. Pag may mga nakitang basura, pinupulot nila mga kainags, ano. Mga nature lover yan. Or mga volunteer siguro.
Init. Sobrang magat.
Ha?
Pinawis ang kilikili ko.
Ha? Wow! Sexy! Ano, init na. Pawisan ka. Ganda sa health yan. Pinagpawisan ka. So maganda talaga yun yung paakyat. Laglag yung mga taba-taba natin, mga kainags. Tsaka good for the ano, health exercise. <sighs> Woo! Oh! Pahinga mo na, ma. Upo ka muna dyan.
Baka marami ang ko.
Ay, iyak mo na. Pabira naman. Marurumi yung pantalon mo, inintindi mo yung health mo. Intindihin mo kami pag kami nangyari sa'yo, hindi ka namin kayang buhatin.
Pwede mo naman ako ipasan eh.
Ay, hindi nga. <laughs> Pabira, pagod na rin ako. Ayoko na. Pahinga ka na lang dyan. <laughs>
Pasan.
So, mga kainags, hanggang ngayon ay naglalakad pa rin tayo, ano? Medyo malayo-layo pa. <laughs> Akala namin nakaligtas na kami doon. Meron pa pala. Yan, nakikita niyo yung taas na yon. Doon pa tayo. Pero okay lang. Enjoy naman tayo eh. Di ba? At least nakatakas tayo sa winter ng Canada. Di ba? Ngayon, pakiramdam namin mainit na. Dahil sobrang circulated na yung dugo namin sa pag-akyat. At sa init ng ni Haring Araw, mga kainags, ano? Kaya si Mahal na Reyna, naghubad na ng kanyang sweatshirt, oh. Nainita na. Pati ako, actually, pinagpapawis na yung bunbunan ko, mga kainags, kaya nagtanggal na rin ako ng sombrero, eh. Beautiful. California, San Francisco, USA, America, America. Yan. <laughs> Wala nang energy. <laughs> Hindi na makasigaw. <laughs> Pagod. Ayan, so nandito na tayo mga kainags. So nakarating din tayo sa tuktok kahit papaano, no. Pero dito na yata tayo mag-aano ng Uber. Dito na tayo mag-aabang ng Uber sa lugar na to. Hay, salamat. Ayan, dyan tayo galing, oh. Nako po. Ayan yung tuktok ng ano, twin ng Golden Gate Bridge, oh. Wow, doon tayo galing, umiikot tayo doon, layo. Oh, diba? Ayan, San Francisco Bay. Ganda. May mga naglalakad din dito, ano, mga kainags, ano? Yan. Hi, salamat. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Ayan na, yan na yung Uber na hinihintay natin, mga kainags, ano? Let's go, let's go. Tara, hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Sunod lang tayo uli. Yan, dito tayo.
Chinatown.
Oy.
Magbabas tayo.
Dito ako sa harapan. Yan. Let's go, let's go.
Okay. Yan. Dito na tayo mga kainags, ano? Nako, parang sabog na sabog ako ah. Amoy marijuana doon sa loob ng sasakyan. Amoy marijuana. Hindi mo ba naamoy? Amoy marijuana. <laughs> Pagpasok natin doon sa Uber, amoy marijuana mga kainags, ano?
Spray kami ng ano eh.
<laughs> Siguro merong siyang naging pasahero na nagchonky. Pagpasok namin,
Diyan na ba tayo sasakay?
grabe.
Ha? Doon.
Parang sabog na rin ako ngayon mga kainags. Alam nyo, tumatawa ka na lang na walang dahilan.
Wala akong magwawashing.
Yun. <laughs> <laughs> So ngayon, sasakay kami ngayon mga kainags sa ano, sa diyan oh, diyan kami sasakay sa cable car mga kainags ano.
Sasakay pa tayo. Mamaya daan tayo.
Wow. Doon yata kami sasakay ano. Yan, tara tawid na tayo. Dito tayo, dito tayo. Yun. Eto, yun oh, Powell and Market. Ito yung sasakyan natin. Pupunta tayo ng Powell and Market kasi ito raw ang isa sa pinakamagandang sakyan, yung mga magagandang scenery na makikita natin pag dito tayo sumakay. Yan, dito to. Welcome to Fisherman's Wharf, San Francisco. Yan yung mga kainags, ano? So makakasakay na tayo, no? Dapat daw wag nating ma-miss ang pagsakay sa cable car pag nandito tayo sa San Francisco, California, USA, America, America. Yan. <laughs> Tara, tara. Dito tayo, ano? Ayun, may mga nakasakay na, oh. Mga kainags, ano? Ah, dito tayo bibili ng ticket. Tara, tara, let's go, let's go. Dito tayo. Dapat pala magsuot ako ng microphone.
Mag one way lang ba tayo?
Ha? Cash.
Mag one way? Ha? Mag one way lang tayo?
Paano pagdating natin doon pag nag one way tayo? Paano pa tayo babalik?
Mamaya na tayo bumili ulit.
O, sige, sige. Magwa one way muna tayo mga kainags. One way, tapos bahala na yung bunsong prinsesa natin kung anong gagawin natin. Ano? Kakabit ko lang yung ating nako, kailangan ko ikabit yung ating microphone. Kasi sisigaw tayo doon eh. Yan, sandali lang mga kainags.
May cash ka, di ba?
Cash.